Hello mga kawantamad, magandang hapon po sa inyo. Ang gagawin po natin ngayong hapon ay Vivo V nine. So tinatanggalan natin ng password. Ang unang gawin po, first step po ay baklas po ang unit, tanggalin po yung cover sa likod. Tapos tanggalin din yung kanyang, ito yung battery terminal, at <coughs> buksan po ang unlock tool. So ayan po mga kawantamad ang ating ginawa. So natapos ko na po ito tanggalan ng password. Hindi ko lang po nakuha na ng video nung ginawa ko. Kaya ito na lang po, demo ko na lang po sa mga gustong matuto. So ito po, i-click nyo lang po ang unlock tool, tapos punta po sa Vivo at ilagay po ang unit na V nine. Pagkatapos po, click po yung nasa baba, yung Vivo V nine Youth. Yan po, click, tapos factory reset. Pagka nas, na-click mo na po ang factory reset, i-connect niyo na po yung U S B nyo sa ating cellphone. At huwag pong kalimutan, naka-test point po ang unit na to. Kailangan mo tanggalin itong battery, tapos i-test point nyo po para po makapakonect natin sa program niya sa computer. So ayan po mga kawantamad, yan na po ang resulta. Tanggal na po ang kanyang password. Ayan o, factory reset. Yan. Erasing user data, okay na po. Nawala na po ang kanyang password. Kasi nakalimutan po ng may-ari yung kanyang password. Kaya ito po, kailangan po siyang tanggalin dito sa unlock tool. So maraming salamat. Sana po meron kayong natutunan ngayong hapon na to. Maraming salamat. Paki-follow na lang po ang Wantamad Vlog para po sa ating Facebook channel page, at sa YouTube naman po ay Wantamad din po. Paki-subscribe na rin. Maraming salamat.